Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Babalikan namin yung dating spot. Dinaramihan natin ang isda nung nakaraan pa. Malakas ng habagat dito. Pagpauwi, salungat kami sa alon. Doon kami mapunta sa islang yon. Sana may bago na namang tabing isda. Oops, samaral. Ayun, gitik. Maganda ang panimula natin. Samaral agad. Ito, talagbago. Ayun, gitik rin. Parang may bagong tabi uling isda. At magandang klase. Hoy, samaral pa. Nakatago ang ulo. Ayun, gitik. Ayos, kwartang linaw na naman ito. May talagbago pa. Tanggalin ko muna itong isda sa pana. Kasa uli. Ayun, gitik. Puro gitik ang mga tira natin ngayon. Sana sunod-sunod na ang ganitong magagandang klaseng isda. Para may panibago na naman pandurudugtong. At ito, talagbago pa. Ayan, sapol. Uy, dalawa pala yun. Ayan na naman ang manok na ito. Ala, sige lang kayo. Ayun, sapol rin. Sunod-sunod na naman ang tulaok. Siguro may tupada. Talagbago pa. Dalawa rin. Ito muna nasa parteng baba. Ayun, sapol. Kasa uli.
Ayan, sapul rin. Maganda talaga ang dating spot natin ito. Lagi ko ito napagkukunan ng maraming isda. Oy, parrot fish. May kanuping sa pinakailalim. Dito tayo sa kanuping. Nagulat yung parrot fish. Ayun, gitik. Ito ang isda na isa sa masarap na isigang. At ito, talagbago pa. Ayun, sapul. Purong magagandang klaseng isda ang nagpapakita sa atin. Thank you, Lord. At ito, talagbago pa. Ayun na naman ang manok. Ayun, gitik. Magandang humanap kapag ganitong malinaw ang tubig. At ito, madarag or saging-saging kung tawagin dito. Ayan, sapul rin. Dandahan lang tayong langoy para siguradong makita yung mga kasuot sa butas. At ito, kanuping. Ayun, gitik! Wala tayong makitang surahan. Walang maiihaw ang inakay ko nito. Hoy, may ahas dagat. Andun na, tumago. Dito tayo sa kabila. Ito, kita ang ulo. Ayun, sapul. Nagpipilit na makatanggal sa pana. Hindi ka na makatanggal dyan. Ulo ang tama mo. Dalawang guma na ang ilinagay ko sa pana ko. Para pag yung makunat-kunat na isda, lumampas ang bala ng pana natin. Nagbuhol na. Nagpipilit na makatanggal. Ayan, umikot-ikot na. Sigurado ka na naman sa gata. Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pang balanghitan or labong na ito. At ito may kanuping. Ayan, sapul. Sana surahan naman ang sunod nating makita para may ihawin ang inakay ko.
At ito, labahita bad. Ayun, sapul. Dito sa amin, inaarayawan itong iulam, malangsa raw. Lahat naman ng isda malangsa. Ang walang langsa, yun nasa libro. At ito, labahita bad pa. Ayun, gitik. Kasarap-sarap nito iprito, inaayawan nila. Sa akin, walang langsa-langsa. Kung gusto nila walang lasang isda, doon sila sa libro humuli. Oy, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Thank you Lord at nakachambang kupa pa. Dandahan lang tayo. Ops, samaral. Ayun, gitik. Oy, dalawa pala yun. Mag-asawa. Lumayo na. Isa lang ang nakita ko. Nakatago pala itong isa. Papana ko na lang kay Kasyokoy. Ayan, palapit na si Kasyokoy. Yari ka dyan kay Kasyokoy. Hindi ka dyan makakatakas. Ayun. Gitik rin. Ay, hindi pala. Kala ko na gitik. Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa itong samaral. Oy, balatan. Big na ito. 350. Thank you Lord at nakachambang balatan. Kwartang linaw na ito. At ito, balatan pa. Big rin. 350 again. Buti na lang at nakadalawang sunod na balatan. Kung tawagin dito, tipong. Hoy! Ah, mali, nagulat ako sa pating na ito. Biglang dumaan sa harap ko. No, kaya kung panain ko na. Pero bawal panain ito. Pasalamat ka at may nakatutok na kamera. At kung hindi, sigurado, kinunot ka. Magpasalamat ka sa kamera. Hoy! Baliwala tayo. Alam na hindi siya titirahin. At ito, danggit. Danggit buhangin. Ayun, sapul. Iba ang presyo nito dun sa danggit bahura.
Ops, lapu-lapo. Ayun, sapul. Ito yung isang uri ng lapu-lapo. At ito, danggit pa. Danggit bahura. Ayun, sapul. Malakas. Kahit aling isda kapag hindi napupuruhan, malakas. At ito, may isa pa. Kasauli. Ayan, sapul rin. 100 lang kilo nito. Yung danggit buhangin, 120. At ito, talagbago. Ayan, sapul rin. Ayos, walang kahalo-halo. Puro magagandang klase ang napana natin. At ito, may samaral pa. Siguraduhin ko ito para may pandagdag sa pandurudugtong. Ayun, sapul. Nakatanggal. Buti't hindi umalis. Ayan, sapul pa. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yan guys, ayos man. Nadaan sa tiyaga. Sobrang lakas ng habagat. Kita ang blue. <laughs> Yeah, daming blue. <laughs> Buti't nadaan sa tiyaga. Yan guys, hindi ko kayo ma-shout out. Yung lista ng pangalan ninyo, dala nung inakay ko sa school. Nalimutang iiwan. Sa sunod na lang. Siya kasi ang tagasulat ng pangalan ninyo. Ito na lang kabisado ko yung shout out ko. Shout out kay Sinaida de Borja at kay Larsky Hortelano. Shout out rin kay Rosana Villahermosa. At sa lahat ng silent viewers ko dyan, maraming salamat sa inyong suporta. Shout out sa inyong lahat. Madive pa kami, isang dive.